Ruffa Mae Quinto sumuko na sa NBI matapos lumabas ang arrest warrant. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang sumuko sa mga otoridad si Ruffa Mae Quinto matapos itong maisyuan ng arrest warrant dahil sa kontrobersiya na dulot ng Dermacare. Si Ruffa Mae ay nasa NAIA Terminal 1 galing San Francisco, California, kung saan siya naka-stay na lumabas ang warrant of arrest dahil sa 14 counts ng paglabag sa Section 8 ng Securities Regulation Code o SRC. Nakasaad sa Section 8 ng SRC na securities shall not be sold or offered for sale or distribution within the Philippines without a registration statement duly filed with and approved by the Commission. Ayon sa report, nakipag-ugnayan ang lawyer ni Ruffa Mae kay NBI Chief Jimmy De Leon para sa voluntary surrender ng komedyante kung saan sumailalim muna ito sa medical legal examination bago dinala sa Pasay Court. Sa kabila ng kanyang pag-surrender, itinanggi pa rin ni Ruffa Mae ang mga alegasyon na involved siya sa scam na may kinalaman sa Dermacare kung saan sinabi nito na wala siyang koneksyon o kinalaman sa anumang iligal na gawain ng mga ito. Sa kanyang statement, sinabi ng komedyante na, "I categorically deny these baseless accusations. If anything, I am also a victim and I am determined to seek justice." Bilang public figure umano, palagi niyang isinasabuhay ang professionalism, transparency at respeto sa mga tao at sa mga produkto na nakakatrabaho niya. Nakakalungkot umano makita ang kanyang pangalan na nasangkot sa isang madumi, ngunit mananatili umano siyang may paniniwala na lalabas din ang buong katotohanan. Sinabi pa ni Ruffa Mae na makikipag-cooperate siya sa mga otoridad at haharapin ang nasabing issue sa pamamagitan ng legal forum. Idinagdag pa nito na lalaban umano siya para malinis ang kanyang pangalan at ang kanyang reputasyon sa showbiz industry. Ang Dermacare ang kaparehong kumpanya na involved sa pagkakaaresto rin ni Neri Miranda noong November. Samantala, ayon naman sa abogado ng mga nagsampa ng kaso na si Attorney Roberto Labe, naglabas ng milyon-milyon ang kanyang 39 na kliyente sa Dermacare sa kabila ng kakulangan nito ng lisensya para mag-solicit ng investment. Sinabi pa nito na ang kanyang mga kliyente na nakatira sa Quezon City, Pasay City, Santa Rosa, Laguna at Batangas City ay nag-file ng mga kaso laban kay Miranda at Quinto at anim pa mga board of directors ng Dermacare Beyond Skincare Solutions. Umabot umano ng 89 milyong piso ang na-invest ng mga ito kung saan ang isa niya raw kliyente na nag-invest noong 2022 ay nakakuha ng bouncing checks noong 2023. Samantala, si Neri Miranda ay pinakawalan na pansamantala ng Pasay City Regional Trial Court. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.